Yun guys, panoorin nyo guys yung ating mga inipon na.
Wow.
Bang!
Ayun guys, our video for today. Ayan, silipin natin guys yung inipon natin na mga barya. Ayan po yung mga barya. Dahil 2024 natin na natin to. Kung gaano kadami. Ayan yung tigpipiso guys. Ayan, dami yan guys. Dito naman guys ang tigli 5 piso, tig 10 piso at may mga halo na tigbi 20. Yun guys, hulaan nyo guys kung magkano ang halaga ng tigli 5, tigbi 20, tig 10 ito. Ayan guys, so masarap sa feelings guys na mayroon tayong iniipon ng mga barya. Yan, malaking halaga para sa atin. Yan, para kung sakaling meron tayong pangangailangan na emergency, mayroon tayong madudukot guys. Ayan yung tigpipiso guys. So patuloy lang tayo guys. Patuloy ko din naman siyang iniipon guys para mas lalong dumami siya. Ayan. So,
What?
abangan nyo guys sa susunod at ibibilangin natin to guys kung magkano inabot ng halaga nito. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Bye!